Salita ba yun? Yung gatas mo na biyo, ubos na naman, oh. Baka naman ako ibag ko diyan eh. Nakabidyo ka, magsalita ka. Kasi Radianan, ipapanood daw yan na video mo.
Kabutan mandesal.
Banggitin mo si Diana ta nanonood sa imo.
Paano ko ang pandesal?
Ano yan? Okay, lugasan. Putulog ko na, tama almusal din ako ha.
Iyo.